Garp, ligtas sa mga kamay ng Blackbeard Pirates? So hindi nga naging maganda ang sinapit netong si Garp sa mga kamay ng Blackbeard Pirates matapos nilang pasukin ang isla ng Hachinosu, kung saan ay naging bihag itong si Koby ng Blackbeard Pirates. Matagumpay ngang nailigtas ng miyembro ng SWORD na pinamumunuan ni Garp itong si Koby sa mga kamay ng Blackbeard Pirates. Ngunit para makatakas ay sinakripisyo ni Garp ang sarili para tuluyang makatakas itong sila Koby, ang SWORD at ilang mga bihag sa isla ng Hachinosu. Pero kahit hawak na nga ng Blackbeard Pirates itong si Garp, eh sa tingin ko buhay pa naman ito at ligtas pa rin siya at kasalukuyang bihag lang ng Blackbeard Pirates. So bakit ko nasabing ligtas at nasa mabuting mga kamay itong si Garp sa kabila ng pagiging bihag nito sa Blackbeard Pirates? So sa video nga na to e aalamin natin kung ano na ang posibleng lagay ni Garp sa kasalukuyan at kung buhay man siya e ano na ang mga posibleng plano niya sa hinaharap. So dahil nga sa tindi ng pinsalang natamo nitong si Garp matapos ang naging laban niya sa Blackbeard Pirates, eh paniguradong wala na itong kakayahan para tumakas sa isla ng mga pirata, which is ang Hachinosu, kung saan kasalukuyang nagkukuta ang Blackbeard Pirates. At dahil dito, eh wala siyang ibang choice kundi maghintay ng sasagip sa kanya. Sa side naman ng Blackbeard Pirates, eh sa tingin ko hindi nila tutuluyan itong si Garp dahil mas malaki ang magiging pakinabang nito sa kanila sa hinaharap hanggat buhay ito. Maaari nilang samantalahin ang pagkakataon at gamitin itong si Garp para makuha ang mga bagay na hinahangad nila. Una, sa Revolutionary Army. Alam naman natin guys na tatay nitong si Dragon, itong si Garp. So pwede itong gamitin ng Blackbeard Pirates kontra sa Revolutionary Army para makuha ang gusto nila mula sa organisasyong ito. Although wala pa ngang naipapakita itong si Oda na malalim na koneksyon itong dalawa bukod sa pagiging mag-ama nila. So wala tayong idea kung ano ang magiging reaksyon at hakbang ni Dragon kung sakaling mangyari ito. Pangalawa, eh sa mga Marines. Although I doubt na gagawa ng hakbang itong Marines para mailigtas itong si Garp. Dahil kahit wala pa ngang confirmation itong si Oda, eh posible ngang kasapi itong si Garp ng SWORD. So ano nga ba ang SWORD? Ayon nga kay Aokiji, ang SWORD ay isang secret special force ng Marines na formally ay nag-resign na sa actual command ng organization. Although nananatili pa rin nag-ooperate sa ilalim nito. Meaning ay pwede nilang hindi sundin ang mga direct orders ng mga nakakataas sa kanila at pwede silang gumawa ng mga desisyon, hakbang at mga misyon nang hindi humihingi ng pahintulot sa mga ito. At isa na nga dito ay ang pakikipaglaban sa mga Yonko.
Ngunit ang kapalit naman nito ay walang pananagutan ng Marines sa kung anuman ang kahihinatnan ng mga miyembro nito at wala silang obligasyon na iligtas o tulungan ang mga ito sa oras ng kagipitan, which is ito na nga yung nangyayari ngayon kay Garp. So sa madaling salita, eh wala tayong aasahan na tulong mula sa mga Marines at world government. Pangatlo, eh sa Straw Hat Pirates. So alam naman natin na simula pagkabata pa lang, eh si Garp na ang nag-aruga at nakasama nito ni Luffy hanggang sa paglaki nito. At kahit nga madalas na hindi magkasundo itong dalawa, eh hindi naman maikakaila ang pagmamahal ng mga ito sa bawat isa. So talagang napakalaki ng disadvantage na ito para kay Luffy at sa buong Straw Hat Crew if ever na gamitin ni Blackbeard si Garp laban sa kanila. Pero I doubt na aabot pa tayo sa ganong sitwasyon. Bakit? Di ba nasabi ko na ligtas at nasa mabuting mga kamay itong si Garp kahit nabihag ito ng Blackbeard Pirates? Yes, at yan ay dahil kay Kuzan o formerly Admiral Aokiji. So sa mga past chapters nga, eh nalaman natin na naging apprentice nitong si Garp, itong si Kuzan, nung nagsisimula pa lamang ito sa pagiging Marines. Ito ang naging kasakasama ni Garp at sinasabayan siya sa mga pagsasanay nito hanggang sa maging admiral na nga itong si Aokiji. So meaning, eh nagkaroon sila ng malalim na ugnayan sa isa't isa. So possibly eh hindi naman talaga totoo ang intensyon nitong si Kuzan na sumali sa Blackbeard Pirates at nagpapanggap lamang ito para manmanan ang grupo. Bakit? Dahil si Kuzan ay posibleng miyembro din ng SWORD. Yes guys, posibleng ang kasapi ng SWORD itong si Aokiji. Dahil kung maalala nyo guys sa past episodes, matapos ngang matalo nitong si Aokiji kay Akainu, ay nag-resign na ito sa pagiging Marines at nabalitaan na lang natin na miyembro na ito ng Blackbeard Pirates. Although sa tingin ko guys, ay na-recruit na siya ni Garp sa SWORD bago pa man mangyari ito. At parte ng misyon nito ang pagsali sa Blackbeard Pirates. At dahil nga hindi na direktang konektado ang SWORD sa Marines, eh malaya silang gumawa ng mga misyon nang hindi naaapakan ng dangal at prinsipyo ng mga Marines. Meaning, kahit pa maging pirata sila, eh hindi nila nababastos ang mga kapwa nila Marines, tulad ng kaso ni X Drake. At ang nangyaring engkwentro sa Hachinosu, eh maaaring palabas lang nila Garp at Kuzan para hindi makompromise ang misyon ni Kuzan sa grupo. At kung sa pagkakataon na maipit itong si Garp sa mga kamay ng Blackbeard Pirates, eh sa tingin ko hindi naman niya pababayaan na mapahamak ito. So yun lang. Sana ay nag-enjoy ka sa video natin for today. At kung nagustuhan mo ang video ito, eh pahit naman ako ng like and subscribe button, pasama na rin ang bell icon para patuloy kayong updated sa mga bagong One Piece videos na i-upload ko pa dito sa channel. At para sa mga tanong, comments at topics about One Piece, eh i-comment nyo lang sa ibaba para naman maisama natin sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa suporta at panunood at kita-kita ulit tayo sa next video.